Alay, aminin man natin o hindi, ay napaluha tayo sa laban na ito. Kahit pagaano tayo kabarako na parang kapay. Ay naalala ko ako'y bata pa, ako'y tumatangis nung laban na ere. Hindi dahil sa pagkakalungkot sa pagkatalo ng ating pambansang kamao sa laban na ito, kundi sa nakakapanindig balahibong paghanga sa tapang at puso na pinakita ng ating pambansang kamao, Manny Pacquiao. Sabi nga nila ay parang leon na kung kailan sugatan ay lalong tumatapang. Halika't panoorin natin ang Manny Pacquiao versus Erik Morales one, isang makasaysayang laban. Halika, panoorin natin. Ala, ito ay talagang yung mga Pilipino at Mexicanong fans ay talagang hindi magkamayaw. Hala, ito umatake agad si uh, pambansang kamao Manny Pacquiao. Round number one, bumawi naman agad itong si Erik Morales. Talagang palitan ng laban na ito. Hala, kombinasyon ang mga pinapakawalan ni Manny Pacquiao. Kakagaling lamang niya dito sa kanyang laban kay uh, three K Battery dyan sa Taguig. At uh, bago yon ay uh, pinabagsak niya ng tatlong beses sa round one si Juan Manuel Marquez. Ayun, napangiti si Manny Pacquiao. After nung round one talagang maaksyon ng laban. Ayun, gumagamit ng pike. Ay talagang veterano itong si Erik Morales na nabiso niya dun si pambansang kamao. Ayun, talagang palitan. Ay, ayun, talagang maaksyon ang laban. Palakpakan ng mga tao. End of round number two, napangiti na naman si Senator Manny. Ito'y M G M Grand Arena ay napakaraming tao din eh. Oh, ayan. Talagang palitan. Oh, kombinasyon ni Manny Pacquiao. Uy, nag-shoulder roll. Aba, aba, mameme-weather itong si Erik Morales. Aba, ayun. Talagang nakikita natin dito sa unang laban ay ito yung sin oh, yun, na, na bagsakan ng balikat na patango si Senator Manny. Pero alam naman natin nung laban na ito ay pinasuot kay Manny Pacquiao. Actually sila namang dalawa, yung winning gloves na mas makapal daw parang kutson. Hindi daw yung Cleto Reyes na gusto ng senador. Ayan. Aba, talagang itong si Erik Morales ay di na eh, napakahu. Ayun, gumamit na naman ng pike. Ayun. Mahusay ang pagkakagamit nito ni uh, Erik Morales nung kanyang mga pambisong tira. Ano, napapakagat si Manny Pacquiao. Ayun, talagang palitan na ng muka. Talagang itong si Senator Manny. Ayun, ito na. Naputukan, sabi ni Joe Cortez daw ay punch. Sabi ni Senator Manny, ulo, eh, ulo rep, huwag ka namang kuwan, madaya ka naman eh. Oh, sabi nung doktor, hindi ko alam kung bakit pumasok sa loob yung doktor. Bawal yan, dapat labas laang. Ayan, palitan. Eto na, nakakaamoy na ng dugo. Ayan si Manny, Senator Manny Pacquiao. Kapag yan ay nakakaamoy ng dugo, naalala ko yung kay Agapito Sanchez, eh talagang dinilaan pa niya yung kanyang ano, dugo. Ayan, ay lalong tumapang. Ay parang leon. Yan ang totoong warrior. Talagang pinapakita kung gaano katapang ang mga Pilipino. Ayan, may kilala kasi ako eh, jab lang eh, tumalikod.
Ayon, ito talaga grabe, nakakapanindig balahibo. Naalala ko ako'y third year high school nung laban na ito. Talagang naninindig ang mga balahibo ko nung pinapanood ko to. Ay talagang warrior si Senator, ay kahit tinatamaan ay sige. Oh. Ayan, at talaga ay ating black and white sapagkat uh, baka may mga nanonood na kumakain. Ayan, uh, duguan kasi si Senator Manny yan. Pero talagang, ayun, kahit talagang uh, duguan mga kaibigan, ay sabi ko nga kanina parang leon na lalong tumapang, umatake. Kahit talagang uh, nakakapagod ang laban na ito sapagkat pukpukan, dikdikan, at talaga nga naman gumagamit sila ng mga matataas na antas ng enerhiya mga kaibigan. Another combination from Manny Pacquiao. Ayun, ayun, talagang tumatama si Senator Manny pero parang uh, talagang hindi iniinda ni Erik Morales nung panahon. Ay, nag-south po si Erik Morales, kumaliwite. Ayun. Alam ko isasamantalahin na ni Senator Manny Pacquiao itong uh, pagkakataon na ito sapagkat kanan ito si Morales, nagkakaliwete ka, hala sige, o sabayan tayo. O hala, talaga pong grabe ang laban na ito. Ito yung mga later rounds na mga kaibigan, yung hindi magkamayaw ang mga tao nito sa M G M Grand, mapa-Pilipino, mapa-Meksikano, kahit sino ka pa, boxing fan. Ito, nagtayuan na yung mga tao mga kaibigan sa sobrang ganda ng laban na ito. Classic, mga kaibigan, nagtapos ang laban. Ito, nanalo via human, unanimous decision si Erik Morales. Napakagandang laban.